Sunod sa kautusan ng Diyos. Yan, ito po ay matatagpuan sa Kawikaan 3, verse 1 to 2. Yan. So, ibig po sabihin ng Kawikaan 3:1, verse to 2, opo.
Yung Proverbs. Proverbs 3:1.
Yan, sabi po niya,
1, 2, 2.
anak ko, aral ko'y huwag mong lilimutin. Lahat ng aking utos sa isipan mo'y itanim, upang araw mo'y tumagal, humaba ang iyong buhay, maging masagana sa lahat ng kailangan. So, ang ating una po na benepisyo sa pagsunod sa kautusan ay ang pagkakaroon ng mahabang buhay. Yan. So, ibig sabihin po nito mga kapatid, dadagdagan o pahabain ni Lord ang ating buhay kung susundin natin ang kanyang mga utos. Yan. So, isa po sa halimbawa nito ay matatagpuan sa Efeso 6:1 verse to 3. So, sabi po dito, mga anak, sundin nyo ang inyong mga magulang sa Panginoon, sapagkat ito ang nararapat. Igalang mo ang iyong ama at ina.
Giant.
Efeso 6:1.
Ito ang unang utos na may kalakip na pangakong ikaw ay giginhawa at ahaba ang iyong buhay.
Hanggang 3.
Buhay sa lupa. So, nakasaad po dito na inutusan po tayo ng Panginoon na kailangan po natin sundin ang ating mga magulang at igalang din po natin sila. Dahil sila po ang nagpalaki sa atin. Amen po ba? At nag-alaga sa atin simula nung tayo'y bata pa. Ang paggalang sa Panginoon, ang paggalang sa ating mga magulang ay nagpapakita ng respeto sa kanila sa salita at sa gawa. Pagkakaroon ng mataas na pagtingin sa kanilang posisyon bilang mga magulang. Kung susundin at gagawin natin ang mga ito, ay giginhawa at pahabain ni Lord ang ating buhay sa lupa. Yan. So, pagsikapan natin igalang Igalang natin sila kung paanong nagsisikap tayo na makapagbigay luwalhati sa Diyos sa ating pag-iisip, salita, at sa gawa. Kasama sa paggalang ay ang pakikinig, pagsunod, at pasakop sa kanilang kapamahalaan. So, walang perpektong tao. Amen? Amen? Yan, walang perpektong tao dito sa mundo. Kung minsan, ang ating mga magulang ay nakakagawa din ng mga kamalian at pagkukulang. Pero, hindi yun ang dahilan o batayan para di natin sila igalang. Yan, bilang pagsunod sa kagustuhan, yan, sa Panginoon.